Now atong balikan kini ato mga issues, mga suking tigpaminaw.
Straight to the point.
Si Presidente B B M niya naman ni mao man ni ang expose, mahigala, ron nga og mo matawag nato, mahigala, mura man og ang mga tao ron makaingon tinuod ba gyud ning iya ron o komedya-komedya lang ni. So kinahanglan, mahigala, nga dunay gyud muligid nga mga ulo aning kalakiha. So far duna na. District engineer pa man ang katumang gamay-gamay pa man day oy. Dunay district engineer, mahigala, katos Kalalo nasakpan sa entrapment. Unya sunod kining ah, kini garapala na magyusan ni nga ni pirma, mahigala, og ghost project. Bisag wa, mahigala, ma-inspeksyon ni pirma. Hmm? So angayan na po ni mga kaigalaan nga tanggalon. Oh. Unya nangasino pa gyud. So kini mga tawhana district engineers pa. Mangayo tao dako-dako inday kinoy. Labi na katong labi na katong mga politiko. Wa pa may mga elected official nga naigo ini. So unsa man ni mo na nga atong klarohon ni sundan na to, mahigala, B B M unsa ka seryoso siya niini karong pagtuki, mga higala, og paggukod ini mga kurap.
Straight to the point.
Og unya kining mga contractors. Ha? Gukuro ning mga contractors, tan-aw na to ha. Kay sa panahon na ba ni PNoy, mga kaigalaan, ang naka bulsa og ten billion. ten billion nga pork barrel scam. Kadto si Janet Napoles na priso man gito.
Straight to the point.
Janet Napoles. Limang kag kwarta ato inday hasta batab puno sa kwarta. Ngano man di man po nimo isuod na sa kwan. Di man po nimo isuod na sa kininihang bangko. Kay isuod sa bangko maigo man ka sa AMLC. Wa kani mga politiko swito sila na. Na mga kwarta may ilang mga kickback. Dili po tanang politiko ha, kay naman mga politiko tarong. Pero kani mga politiko mo dawat og kickback. Di man nila isuod sa bangko kay kanang bangko og mo deposito ka ana, mahigala, og five hundred thousand pataas. Cash. Mangutan ang bangko day. Diin man kani kwartaha nga ka dako ba? Unsa may imong business? Ha? Pero tseke, di na mangutan ang bangko, pero kanang tseke magod matris ka manggod. Lima ka panalitag kontraktor mo, di ka na kontraktor, mahigala, sa pod mosugot ang mga politicians. Moingon man na ayo itsiki-tsiki din ha, ha? Ang ato cash ra gyud, no? Cash. Ayaw pod og i-GCash.
Mo na nga matod pa gani, mahigala, ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, dito sa Manila day dunay mga politiko nga moabang mokuha og kondo. Pagkuha og kondo, mga two bedrooms or three bedrooms, ah, bayran, naa na sa kondo, naa na sa kapuy-an, pero ang usa ka room, mahigala, gigamit nga mo'y sudlanan sa kwarta. Naa sila ilang kaugalingong sudlanan sa kwarta. Tungod, mahigala, kay di pwedeng ibangko nimo na. Maigo man ka sa AMLC. Ma-check man, mahigala. So aron nga dili ma-check sa imong balay, maghimo kag imong kaugalingong butangan og kwarta or adto, mga higala, sa mga kondo ngadto ibutang. Naiban magpalit mga kana na ang mga butanganan gyud inday nga kwan. Ha? Mga vault gyud, mahigala, ngadto pamutang kwarta. Perting grabe ha. Kay tanaw nimo politiko, tanawa gud ang salary grade nila. Ang salary grade sa politiko, mahigala, dunay mga officer sa korporasyon nga mga private, dagko pa mo mga sweldo nini mga tawhana. Pero ang mga perks ini, ang mga porsyento o uban pang mga komisyon, aw da, diha na, mga higala, mas dako. Ah? Pero anisay lang, mga kahigalaan, di maglagyo nig sweldo anang uban nga mga naas korporasyon. Ah, kita man na, mahigala, tanan nga mga public officials, makita nimo ang salary grade. Nga dunay equivalent pila. Mao na karon nga ingon si Marcos nga i-lifestyle check kining mga tanan nga mga government officials. Inig lifestyle check, makita nimo pila may sweldo aning tawhana, unya kuhaan, mahigala, sa kuryente, tubig, pag-eskwela sa mga anak nga nang eskwela ra ba o mga mahalong eskwelahan ug uban pa, mahigala, nga mga gastuanan. Unya ngano man ni kan mansyon man kay bay, unsa man ni hitabo ah? Unya mga luxury man kay mga sakyanan. Wa na makaingon na kadayon, alams na des. Kano? Salary grade nineteen, anang district engineer, pilay equivalent? fifty-six thousand. Kwintaha ang fifty-six thousand times twelve sa usa ka tuig, pilay makuha? Kwintaha. Kaya bang makapalit og labihan ka dakong mansyon og labihan ka luxury nga mga sakyanan? Hasta ang bisag tanan nga mga ranggo na, hasta ang legal. Diha, mga higas D P W H, makita nimo ang salary grade. Kaya bang makapalit og yate? Kani ato lang ning giagi katawa-katawa, mga higala. Mao na nga Clarix na. Hmm?
Bawa na nimo, Nestor. Pagkaluho kayo sa mga kwan, mga kagamitan, luho sa mga yano-yanuhon lang, mga adto gawas nasod, ah, mga adto Europe, yano-yanuhon lang. Labi man ka nag, napay mga kontraktor mahigalag, gidaan ng mga politiko, gipasulad-an mahigala tong katong branded nga tindahan dito sa Europe day, kay sila ray exclusive nilang nag-shopping pagkangil. Akin na, ato lang nang gagi katawa-katawa ha. Unya, kung unsa ka seryoso mga kaigalaan si B B M, niining iya karong pagpaimbestigar, ako uyon ko mahigala nga kini si Baguio City Mayor Benjamin Magalong mooy ipalid ining Independent Commission.
Straight to the point.
Now, balikan ta mahigala, kung seryoso si B B M aning iyang investigation, maayo kay nakaplano man siya nga dunay independent commission nga iyang tukuron kuno pag-imbestigar. Maayo, credible unta mga higala og ako uyon ko nga si Baguio City Mayor Benjamin Benji Magalong may padadon.
Straight to the point.
Uyon ko na. Ha, ngilngig kay ng credibility si Magalong. Maayo kay ng credibility mahigala within the P N P kasabota. Atay daghang mga friends niya may galang nisulti nako nga maayo og kredibilidad kana si Magalong kani adto pa diya sa P N P. Ha? O kana mga kurakot kurakot may bawo nimo na kana imong mga kauban bitaw. May bawo nimo na daan oy. Diya sa inyong organization, may bawo nimo nang kurakoton daan. May bawaan po nimo na may di lang taan na inana, no? Ug nagoy makabadlong sa usa ka grupo ba? Magunahon pangawat, ug nay makabadlong diha nga bisag usa lang maingon nga di lang siguro taan na inana. Kay kana gud mga higalang pagkakawatan og kanang dili pagkakawatan man na mananakod na oy, makatakod na ni store. Labaw sa tanan, kana yung leader, mo ni numero uno. Kung ang leader kawatan all the way down matakdan. Nay uban lig-on og prinsipyo diha, pero ikaw man maoy ma ikaw man maoy ma butang sa alanganin. Di ba kagsuguon ka nimong boss kolektaha to dito atong bahin. Nga ikaw may nasuguan, di ka mosugot ni store. Mao na lisod ka ng leader, importante gyud. Nay uban nga kurakot ni sa ubos. Kanang ang leader dili kurakot niya di sa ubos mo kulik mo maningkamot yung kulikot o pangurakot, pero at least dili kayo ang tibuok may maapektaran, ha? Mo na nga sa mga presidente sa Pilipinas, nga plangka-plangka pag-istorya sa mga presidente sa Pilipinas nga dili kurakot. Pero naa gyapoy korupsyon, wa matangtang kay na may mga desubos nga mga kurakot. Number one, bahala hindi mo muuyon ako si Cory Aquino. Number two, si PNoy Aquino. Number three, si Presidente Rodrigo Duterte.
Straight to the point.
Kadtos Marcos Senior, Jesus Ginoo.
Nga kinis Marcos Junior bida. Di pa ko kasiguro gid ni ha. <laughs> Tanaw nun pa nato ni iyang kalaki unsa ni. <laughs> Klaro, klaro, klaro lang. Pero kadto gus PNoy, ang naka kuan na gyud to PNoy mahigala, ka problema gyud to niya ang iyang decision making diha ra gyud. Ah, katuto ang pagsugod pa sa administrasyon na sikwate siya mahigala sa hostage hostage crisis dito Luneta. Unya pagdayon human pod sa iyang termino, nadaot siya sa S A forty-four. Pero mingon ka mahigala, di to kurakot to mga tawana, di to kurakot na in fairness ha. Pero ang kurakot ni sa ubos naa gihapon. Di ba pareha mahigalang makita man nimo ang sitwasyon sa panahon Marcos Senior og pagpuli ni Cory. Og sitwasyon ni Gloria Macapagal Arroyo, ha, grabe to. Pag pagpuli ni PNoy, makita man nimo. So kini ni ang pero katos PNoy lang ang iyang decision making mahigala labi na to sa forty-four na daot gyud siya. Unya kini si Magalong, kung mao ni mahigala paimbestigaron karon sa flood control, ngilngig ni. Pero si Marcos mahigala iya sa hunahuna maayo og tinud-on ni mahigala iyang investigasyon, tinud-on gyud niya ni mga kaigalaan nga seryoso siya dinhi, ipalid na Magalong. Ang problema ipalid ni Magalong basig maapil po si Marcos. Doon naman gyud mga dagkong maligsan. Og si Magalong mahigala maoy mo lead sa investigation, mo na karon mga congressmen nagduha-duha. Wa pa lang maimbita sa Magalong, ingon bitaw Magalong, imbitara ko ninyo kay ako isulti. Hasta mga politiko, ako isulti kinsa ni mga politiko ha. Kay laliman ka sa gisulti mahigala ni Benji Magalong. Kini di ay mahigala ang korupsyon. Asige tagsikat kani mga kontraktor. Pero matod pa niya, ang dakog pahat gyud niya mahigala kanang politiko. Kanang politiko. Dakog porsyento nga gikuha. Sundan mga higala, kini ni ang niining mga uban pa, no? Matod pa Magalong day, forty percent ana gikuha na daan sa mga politiko. Unya ang fifteen percent gikuha as kontraktor, maingon kontraktor manguha sa mig-amo kay kami bay namuhunan. Lisod basag kaayong kalakiha nga kamong wa mo'y puhunan, kamo pay dako hinuog ginansya.
Wa gabae.
Mokuha pod og ten percent ang implementing agency. Unya duna pay thirty percent ang actual project, thirty percent na lang. Muna imbes kay kabilya ingon kadako mga higalag bukton mga kaigalaan, ingon na lang kumaingking.
Na mo ni mahigala tinuod. So kung si Magalong may palido nimo sa investigation, tanawa, wa pan lang maimbitar sa Marukoy gyud kayo man akong ingon, ambot ha. I hope kay kining Senate nang investigate sila in aid of legislation. Astang House. Kini sa Senate medyo si Marcoleta mo nag-lead ini, okay okay. Akong tagaan ni ako'y paggraduhon ni, okay pa ning grado ani. Kining House may galabida. Medyo <laughs> makaingon ta investigasyon or investigar investigar investigar. Nilarga na mahigala si Zaldy Co, wa pa maimbitar sa Magalong, tuwa na Zaldy Co. Nya karon kay tuwa naman nakalarga na sa Amerika, usa pa magpa-isog-isog ning uban nga kinahanglan nga ato imbitaron. Nya karon si B B M kung seryoso siya pagbutang diha credible nga mo imo investigate. Ang credible kada sa Magalong. Be sige ko no. Pero medyo mahadlok po si Marcos ani gamay kay basin niya Ginoo si Magalong may mulid sa investigation, daghan gyud maigo ani. Di ra ba nimo Santos Magalong bisag kinsa? Kay timan ni hani iyang record ni Magalong. Mao bitaw nang kini sa magipada sa Board of Inquiry. Pagkamatay atong S A forty-four. Pagkamatay sa S A forty-four, ang kangilngig ining iyang investigation Magalong giadto ginawa mamasapano. Gi kuan gyud tanan imbestigar. Sus, pagresulta sa investigasyon may gala, daghag sad-an, way gi ligsan Magalong ay. Si General Purisima ligsan, sad-an si Purisima. Sad-an si General ah kini ni ang Getulio Napeñas sad-an. Labaw sa tanan hastas Pinoy sad-an atod pang Magalong. Mo na kuyawan po Marcos ug kini mo itong seryosohon ta gini niya may mulid sa flood control project basig maapil ta kasad-an ini. Eh kadtong investigasyon ni Magalong mga higala. In fairness si Pinoy mo naka kuan ning taon sa iyang rating, pero corruption dili gito corrupt. Kuan na ba kanang klaro-klaro ba lang nga pag-evaluate nako sabot man ko ining mga namatay mga uh, gitan-aw nga mga data. Dito sa nadaot lang katong sa forty-four kay unsaon ta magud wa man gud ma-rescue tong sa forty-four niya siya nagsugo dai. Ginoo ko, dako nga blunder. Imbestigar ni Magalong. Pag imbestigar karon, ang hitabo man gud mahigala, si Pinoy man gud pinangga man gud niya kaayo lagi kadto si Purisima. Si General Purisima at that time gisuspenso <laughs> ni Ombudsman Conchita Carpio Morales. Morales may nagkuha na to day. Kay katos Morales bilib sa kuto nga ombudsman. Ha? Tinudlo tong Pinoy katos Morales, si Purisima pinangga ni Pinoy pero wa si Morales oy. <laughs> Iya gyud may galang gi suspenso si Purisima, bahala pag pinangga kang Pinoy, ha?
Suspendido si Purisima. Pagkasuspensong Purisima, mga kaigalaan, ang nagda sa P N P adto si General Espina. Namdo mo? Ang D I L G Secretary si Mar Roxas, pagkadako ang insulto tong gusto si PNoy, mga kaigalaan, nga medyo kay kadto gud og nagmalampuson pa to, mga higala, nga maong operation. Ginganlan man tog Oplan Exodus. Kung malampuson pa to, perting sikata, mga higalang Purisima. Ibalik nyo na yung tong pagka P N P chief. Kay nabasa man to Purisima day, daghan tong palpak, mao tong gisuspenso, mga higala, sa ombudsman. Og nagmalampuson pa kadtong maong operation, perting sikata ni Purisima. Kay siya may nag utok kunuhay sa investigation kay si PNoy isip commander in chief, wa mo agi ni Mar Roxas. Wa pay bawas giblind si Mar Roxas, giblind mahigala ang P N P chief at the time nga maoy nagkaman sa P N P at the, at the time si General Espina, didto siya ni coordinate sa suspendido nga mao si Purisima. So si Purisima sa didto ni coordinate sa S A F head nga mao si General Napeñas. Operate sila dito sa Mindanao. Gipada mahigalang S A F dito sa Mindanao kay kuhaon mahigala katong mga terrorist nga kadto si Zulkifli Binhir alias Marwan ug kadto si Basit Usman, kinumdum mo? Kuhaon la dito. Kung malampuson pa katong maong maong operasyon, hastang Armed Forces of the Philippines indakin madaot sila. Hastang Armed Forces of the Philippines, ako kailago ko sa kwanday. General dito katong naa dito mahigala, di lang ako isulti. Naman ko yung mga source code. Kinsay ko dito day? Kaila kay ko. Na-interview ko naman ito, di lang ako isulti ninyo. Katong ground ka, katong commander sa Armed Forces nga dito gyud sa area, iya gyud ang jurisdiction. Nga wa sila manghigala mo tabang because way mando sa taas. Ha? Ngano man gipasagdan ni PNoy, wa niya mga higala sa i- rescue katong sa forty-four. Nya ang sundalo, daan na kong sundalo mahigala nga medyo alanganin gyud kandaan bisag ikaw sundalo day, ikaw may army. Wa mi ninyo pahibaw sa inyong operation. Og uroy og na malampuson pa to, dakong insulto to sa Armed Forces of the Philippines. Nga naa mo diha sa area, naa mo ka inyong area na kana Maguindanao, wa mo kasolve, wa mo ka dakop ni Basit Usman, wa mo kadakop ni Marwan. Ang nakadakop ang S A F forty-four gikan sa Manila mo'y nakadakop. Grabihan ninyo ka mga makaingon kag gitamakan nila ang Armed Forces of the Philippines at the time. Uy, ug na malampuson pa to. Unya ang sikat kayo to si Purisima. Because nagtuo man sila mahigala nga ang ilang hapsay tanan dito mahigala sa drawing board. Hapsay tanan ang operasyon mo gikan sa kadlawon mo ni muna. Hapsay kayo. Sus, Ginoo ko, di man lagi ninyo ma-perfect ang operasyon na may mga kakulian.
Og nagmalampuson pa sikat si Purisima, automatic mabalik sa pagka-P N P chief. Wa na'y problema mga kaigalaan, sikat ang katong S A F. Pero dili masikat ang armed forces, insulto nila, naa mo sa Maguindanao, wa mo ninyo makuha kana mo mga terrorist. So ikaw army, wa mo coordinate, lack of coordination. Ang sikat nga term ato ray, lack of coordination. Kabantay mo matag issue dunay sikat nga termino, lack of coordination. Kadto pod mga higalang impeachment ni Sara, forthwith mao na po yung sikat. Ang karon ang pinakasikat ng kontraktor. Nagi mga sikat nga mga termino, ha? Na niadtong higayuna akong pahinumduman. Why proper coordination sa armed forces ni sipyat man ang operation mahigala kay kana bitawng pag-implement day sa plano, very perfect ang plano. Pag actual ng operation kay ang terrain ba dili ka sa swito. Ibis kay kadlawon sa nigikan ay nabuntagan man sila inday kin. Pagkuha nila ni kuha nakuha man gito si, si Marwan inday. Ha? Nasipyat ang ilang operasyon, nakamata naman tong mga Muslim nga dito sa area. Nya kini mga tawhana mahigala kay may amo ning lugar sus, nagtinabangay ang M I L F, nagtinabangay mahigala ang B I F F. Sus gi kulatag maayo atong S A forty-four. Mura sa mga sitting ducks didto sa Kamaisan. Sus Ginoo ko. forty-four ang patay. Nya wa gyud i-rescue. Diha na daot may galas Pinoy atong kuana. Padong human iyang termino mga kaigalaan. Kay two thousand fifteen man to. Mo to'y nakaubos iyang rating. Pero corruption issue, in fairness, may galawa, to'y corruption issues Pinoy. Naalay ang mga tao sa ubos nga mangurakot sa gyud. Pareho Duterte, kay Duterte tarong man. Pero naay mga kurakot nga dato ang mga kurakot. Mo na prangka-prangka ang pagkaistorya. Ha? Prangka ang pagkaistorya. Si Duterte mahigala dito presidente, naman sa gipanudlo diri nga mga kurakot. Nadagko mga nagbuilding ng ubang kurakot. So kadto balikan na to, ang nag-investigate mao to mahigala si Magalong. Siya mo'y chairman, siya mo'y head sa Board of Inquiry pag-investigate day. Sus, sad-an man ang sad-an gyud si Purisima. Ngano man lima kay ilang gi blind si Mar Roxas, murag nakiko ko si Mar Roxas at the time. D I L G secretary, hasta si Espina nakiko. Pag pagka kuha na pagka problema na diha na nagipaybaw si Espina, problema na ato mga tao dito na natanggong. Gitabangan og uh, rak-rak dito sa kuan. Kay nisod sa jurisdiction, mingon man sa mga M I L F, amo ning jurisdiction, sud mo, wa mo coordination na mo. Di dito na si Espina mahigala. Mao pa'y pagkahibaw nga wala na nga matay na dito. Nya ila ra ba ng mga classmate kana mga P N P chief, P N P A, mga P N P, ah, P N P chief, mga classmate kanila ng mga P M E nga mga sundalo sa gipantawgan dito dili man sa makarescue, wa may mando sa Malacañang.
Sus, Ginoo ko. Patay sa forty-four. Pila man kabuok ang taga-Sugbo nga namatay. Nay taga Dumanhog namatay, nay taga Bohol. Nga natong sa forty-four, perting guula mga higala hitabua. Kaysa nag-investigate si Magalong. Why pabor-pabor investigation Magalong, pag-imbestigar pa, pag gawas pa mahigala, wa na. Pero daghay nag daghay nag uh, daghay nag offer ni Magalong nga Benji, ayaw lang na eh, kuan na ng uban nga investigasyon, ayaw kay palabi. Kay himuon kang P N P chief. So nabutang nga gusto ka ma P N P chief, ayaw tabon-tabon nila nagamay nga way sa ning uban. Wa man ning Benji, unsa ni gawas ako investigation mo, ginaw kay pagawas. So pagawas pa, sad-an si si kini niyang Napeñas, sad-an si Purisima, apil sad-an si PNoy. Ingon sa Magalong si Noynoy Aquino may una gyung sad-an. Mao to nasakitan si PNoy sa findings sa to, wa gyud ma P N P chief si kwan. Si Magalong. Mo to'y gambol niya mahigala unsa man gusto ka mag P N P chief? Ayaw, ayaw palabi, kon kuan ni gamay. Kana ba grabe ang kuan pero wa mada si Magalong. Mo na akong ingon nga grabe og prinsipyo ni Magalong, ah, mo'y Baguio City Mayor. Og mao ni palidon karon ining flood control project bida alegriha gyud. Doon na gyud mga mga igo ini. Mo nang hasta mga congressman may galawa pa na naduha-duha sa ginan Magalong, sige patawag ko ninyo kay akong i-mention ang mga politiko, apil ang mga congressman nga naapil ining flood control project. Hanto doon na pala patawag. Ne, kay ko seryoso ta. Aron gusto makatama higala nga mawagtang nig masulbad ning problema ining corruption bisag sa hinay lang. Ha? Mo na kung gingon usahay makaingon kag investigation sa Senate o sa House kay napa ba kay paglaom in town kini atong nasod. Pero makakita sa kanila ni Magalong, nilang Vico Sotto ug uban pa mahigala nga mga di prinsipyo da makaingon sa ka nga bida no. Na pagi mga tao nahabilin gyud oy. Doon na pay mga tao mahigala nga nahabilin dinha nga mga paglaom ba nga napatay kasulbaran ini problema ha. So si Magalong yun sa gilapas ni Noynoy ang chain of command. Siya, siya commander in chief pero wa sa mo follow. Dito ba sa coordinate sa suspendido? Could you just imagine that? Ikaw may pulitandog ha, pulitandog ni PNoy. Ako ay naka-appreciate ko ni PNoy on, in terms sa mga corruption issues. But kadto nga issue may gala igo si PNoy ingos Magalong sad-an. Ngano dito man sa ni wa siya mismo nga commander in chief wa mo follow sa chain of command. Mao nang wa dayon ma-rescue sa armed forces ang mga S A F didto man sa coordinate sa suspendido nga si Purisima. Giblind niya ang sitting sitting P N P chief. Ingon Magalong sad-an PNoy nya napas Miriam ato panahon na pagkuha sa findings ni Magalong yaw-yaw ni Miriam Defensor Santiago dayon na na sa hasta PNoy sad-an.
Mo na karon og seryoso sa Bongbong be, itudlo sa Magalong nga mooy kini ni ang <laughs> mo'y manguo sa Independent Commission. Una-una siguro Bongbong. Be, ito paminawon ko na kini kini paminawon ta sa kuno kuno dong. Tara, ko wa pa mo confirm eh naay video ani, naay video. Eh sige ko no names. Ay, play ko ng video be.
Na daw po ng Independent Commission si Mayor Magalong?
I'm sorry?
Part na daw po ba ng Independent Commission si Mayor Magalong?
Uh, I don't want to talk about it until buo na eh. Hindi pa namin nabubuo yung plano eh. But we'll talk about it. Malapit na yan. Very, very soon.
Ala, ala, okay. Freeze, freeze. Gipangutana si Mayor Magalong, malapit na Independent Commission. Kina, mahibaw ano to ha, unsa ba na? Atong tan-awon unsa credibility sa iyang itudlo. Wa pa mo kuan, lilihay pa siyang magbutang kay Independent Commission, yes. Si Magalong ba ibutang? Ah, wala pa, wala pang uh... Kay oras mo itudlo kinis Magalong mahigala. Karon pa lang gani nga nag nagdanga-danga na nga Independent Commission, mopatawag ang Senate, mopatawag ang House. Kana pa lang gani. Si Zaldy Co mahigala tuan nagkasakit na nilarga na sa Amerika. Og makahibaw to nga wa na gyud si Magalong gitudlo na gyud nga Independent Commission, siguradong mag-wheelchair na gyud to. Be sige ko no be. Wa na nasakit na ba to daan Zaldy Co? Paminaw ko di na gito kabangon ko makibaw nga si Magalong gitudlo na Independent Commission mingon to si Zaldy Co sa Amerika wa na gyud, gi-oxygen na. Di na makabalik sa Pilipinas si Zaldy Co kay tuan na sa I C U. Ang ato klaro-klaro lang ato, di ta gusto na mahigalang mura lang tag tuyok-tuyokon, mura lang tag muro-muruhon ining kalakiha.
Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.